Nakatakdang magsagawa ng executive session ngayong araw ang Senado kaugnay pa rin sa mga isyong bumabalot kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Daniel Manalastas sa report.
Pinanindigan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang impormasyon kaugnay sa umano'y partner ni Bamban Mayor Alice Guo, pero tumanggi pa rin siyang pangalanan nito. Plano niya ring ipatawag ito sa ginagawang pagdinig ng Senado kung makakakuha ng sapat na katibayan.
Bawal yun. Once they are found guilty of engaging themselves in any operations of POGO, I think the Ombudsman or the DILG must take action on it. It sounds alarming for me. Well, all I can say is to call on all local officials to refrain from involving themselves in the POGO operations. I just received a very, very reliable information that her partner is a public official. Kasi sabihin ko, mayor ng isang maliit na bayan sa Pangasinan. And according to my bubuit, <laughs> eh, siya yung nagpapatakbo ng POGO operations ng ni owned by or yeah, owned by allegedly kay Mayor Alice Guo.
Owned by
Bukod dyan, nababahala rin si Estrada na posibleng maiugnay ito sa eleksyon.
Yung mga iba nga, drug money ginagamit sa eleksyon. Yung gambling money ginagamit din sa eleksyon. Eh, baka susunod yung POGO money na gagamitin sa eleksyon. That is also a possibility.
Naghain na rin ngayon si Senator Jinggoy ng Senate Bill No. 2703 na naglalayong higpitan ang late registration of birth sa Pilipinas. Kasunod ito ng mga kaganapan sa pagdinig ng Senado kay Mayor Guo, kung saan kinuwestiyon ng mga senador ang birth certificate ng alkalde.
Paano mo mapapaliwanag na yung date ng kasal ng magulang mo na iba-iba dito sa tatlong birth certificates ninyong tatlong magkakapatid na kinonfirm ni tatay mo na sina Sheila at Seimen Leal Guo ay mga kapatid nyo, pero sa mga birth certificates ninyo, iba-iba ang petsa ng kasal nila?
Your Honor, as much as possible, ayaw ko na pong sumagot ng hindi ko po alam. Pero hindi ko po talaga alam at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Sa ilalim ng panukala, ang mapapatunayan na maglalagay ng maling impormasyon sa birth certificate ay pwedeng parusahan ng 6 na buwan hanggang 12 taon na may multa pa na aabot sa 100,000 hanggang 250,000 pesos. Sa ngayon, matapos ang preventive suspension na ipinataw ng Office of the Ombudsman laban kay Guo, sinibak naman sa pwesto ang 49 na pulis na nakatalaga sa Bamban, Tarlac.
Kung matatandaan niyo, ma'am, nung after the raid po ay nauna na pong nirelieve yung chief of police. So bago na po yung chief of police dyan. So hindi po siya kasama doon sa 49. At kausap po natin ang ating chief PNP, ang gusto niyang sabihin dito ay unforgiving tayo dito sa mga ganitong klaseng mga pulis natin kung talagang nagkaroon ng kapabayaan.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.